Ang katotohanan tungkol sa Armagedom ay mas nakakatakot kaysa sa anumang pelikula ng apocalypse na napanood mo. Habang mga presidente tulad ni Trump at Putin ay nag-iisip na sila ang may kontrol sa kanilang mga hukbo, mga espiritong demonyo mula sa dragon, hayop, at bulaang propeta ay kumokontrol sa kanilang bawat galaw. Inihahanda nila ang pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng sangkatauhan sa eksakto ng lugar kung saan bababa si Kristo upang hatulan ang mga bansa. Pero may mas nakakagulat pa dito na hindi mo inaasahan. Ang Megido ay hindi lamang isang lugar sa mapa. Ito ay ninety kilometro sa hilaga ng Jerusalem, isang lambak na nakakita na ng mga digmaan ni Deborah laban sa mga Kanaanita at ni Gideon laban sa mga Midianita. Ang planong Jezreel na ito ay may sapat na espasyo para sa two hundred milyong sundalo na dadating mula sa silangan, dala ang mga tangke, missile systems, at lahat ng modernong kagamitang pandigma. Pero ang tanong na hindi sinasagot ng mga pastor ay ito: paano nakakaalam ang mga demonyo kung saan eksaktong dapat ipunin ang mga hukbo, mga espiritong demonyo mula sa bibig ng dragon, ng hayop, at ng bulaang propeta ay gumagawa ng mga himala upang dayain ang mga hari ng mundo? Makikita mo ito ngayon sa mga geopolitical movements, Russia sa Syria, China sa kanilang Belt and Road Initiative, Iran na gumagawa ng nuclear weapons. Lahat ng ito ay hindi aksidente. Lahat ng ito ay orchestrated manipulation para ilagay ang buong sangkatauhan sa eksakto ng lokasyon kung saan ang hustisya ng Diyos ay babagsak. At ang mga leader na ito ay walang alam na sila ay mga puppet. Kapag nagsimula ang digmaang ito, ang dugo ay tataas hanggang sa mga preno ng mga kabayo, isang detalye na nakakatakot dahil literal. Tatlumpu't dalawang daan metros ang lalim ng dugo sa loob ng three hundred twenty kilometrong saklaw mula Megido hanggang sa buong Israel. Mga daan-daang milyong tao ang mamamatay sa ilalim ng divine intervention na mas matindi kaysa sa anumang nuclear weapon. Pero ang pinakamasamang katotohanan, ang mga taong ito ay dumating sa kanilang sariling kalooban, naniwala silang tama sila. Hindi mo ba napapansin kung paano biglang nag-align ang mga pandaigdigang kapangyarihan? Kung paano ang mga bansang dating magkaaway ay biglang nag-uusap tungkol sa peace and security sa Middle East? Kung paano ang Israel ay nasa sentro ng bawat international conflict ngayon? Ito ay hindi coincidence. Ito ay stage setting para sa final act ng kasaysayan ng tao. At sa susunod na bahagi, makikita mo kung paano eksakto ang mga demonyong ito ay gumagana sa likod ng mga treaty at diplomatic meetings na nakikita mo sa balita. Ang panahon ay twenty twenty-five at sa war rooms ng Pentagon, Kremlin at Beijing, mga general ay nagpaplano ng mga estratehiya. Ang hangin ay malamig, may amoy ng kape at sigarilyo. Mga mapa ng Middle East ay nakalatag sa mesa illuminated ng harsh fluorescent lights.
Walang alam ang mga taong ito na may mga presensyang hindi nakikita sa silid, mga espiritong demonyo na bumubulong ng mga ideya sa kanilang isipan. Ang bawat estratehiya na sa tingin nila ay galing sa kanilang talino ay actually planted ng supernatural forces na may agenda na lampas sa kanilang pag-unawa. Balik tayo sa Genesis six, ang mga anak ng Diyos na nakihalubilo sa mga anak ng mga tao at lumikha ng mga higante. Ang genetic corruption na ito ay dahilan kung bakit kailangan ng flood, hindi lamang moral na kasalanan, pero literal contamination ng human D N A. Ganyan din ang nangyayari ngayon sa spiritual realm. Ang mga demonyo na ito ay galing sa original rebellion ni Lucifer, mga fallen angels na nakakulong, pero bibigyan ng temporary freedom sa end times. Ang kanilang misyon? Sambahin ang dragon at puksain ang Israel bago dumating ang Mesaya. Tingnan mo ang literal na pagkakatugma ng propesiya. Apocalipsis sixteen twelve, nagsasabi na ang ilog Euphrates ay matutuyo upang ihanda ang daan para sa mga hari mula sa silangan. Noong twenty twenty-three, ang water level ng Euphrates ay bumaba sa lowest point sa kasaysayan dahil sa climate change at dam constructions. Mga engineers ay nagtataka kung bakit ito nangyayari. Ang sagot? Ang daan para sa two hundred milyong sundalo ay unti-unting binubuksan. Ang China, na may pinakamalaking standing army sa mundo, ay may direktang access sa Middle East kapag tuluyang natuyo ang ilog na ito. Pero narito ang unang malaking revelasyon na hindi sinasabi. Ang Armagedom ay hindi magsisimula dahil gustong makipagdigma ng mga bansa. Ito ay magsisimula dahil may supernatural deception na magaganap, mga himala at mga signs na gagawin ng mga demonyong espiritu na magpapahiwalay sa nations. Zechariah fourteen two nagsasabi na lahat ng mga bansa ay titipunin laban sa Jerusalem. Hindi lamang Middle Eastern countries, lahat. America, Europe, Asia, Africa, lahat ay magiging parte ng coalition na ito. Paano ito posible? Dahil ang manipulation ay hindi political lamang, ito ay demonic at supernatural. At narito ang second revelasyon na lalabas lang sa Bloko five. Ang mga Jew sa Israel ay magsuffer ng pinaka-brutal na persecution bago dumating si Kristo. Kalahati ng Jerusalem ay kukunin, mga bahay ay sasamsamin, mga babae ay raraped, at ang population ay haharapin ang total annihilation. Pero bakit? Dahil si Satanas ay alam na ang kanyang oras ay malapit nang matapos, at ang kanyang huling desperate attempt ay genocide ng Jewish people. Dahil kung walang Jews, walang fulfillment ng prophecy, at kung walang fulfillment, walang kingdom of God. Pero may third secret pa na mas nakakagulat, at ito ay malalaman mo sa Bloko four, ang lambak ng Megido sa malamig ng madaling araw. Imaginein mo ang eksena. Millions ng tents ng military encampments ay kumakalat sa planong Jezreel. Ang smoke mula sa diesel generators ay umaangat sa himpapawid.
Ang tunog ng helicopter blades ay nag-echo sa mga bundok. Mga sundalo mula sa iba't ibang bansa ay nag-uusap sa iba't ibang wika. Lahat ay convinced na sila ay nandito para sa legitimate military operation. Ang moonlight ay sumasalamin sa mga barrel ng millions na rifles. Ang temperatura ay mababa, pero ang tension ay napakataas. Walang alam ang mga taong ito na sila ay nandun para sa slaughter. Narito ang third revelation na ipinangako ko. Ang Anticristo na magle-lead ng coalition na ito ay hindi random na evil dictator. Sa loob ng seven-year tribulation na nauna sa Armagedom, ang taong ito ay nag-impose ng mark of the beast, isang system kung saan walang makakabili o makapagbenta kung wala ang mark sa kanilang kanang kamay o noo. Revelation thirteen, sixteen to seventeen ay detalyado tungkol dito. Pero narito ang shocking part. Ang technology para dito ay existing na ngayon. Microchip implants, biometric identification, digital currencies na controlled ng central authorities, lahat ng building blocks ay nandito na. Ang mga taong tumanggap ng mark na ito ay ang magiging soldiers sa Armagedom. Pero bakit susundin ng billions ang Anticristo? Dahil may kaakibat na economic benefits. Kung may mark ka, may access ka sa food, medicine, jobs, lahat ng necessities. Kung wala, ikaw ay outcasted, hinuhuli, pinapatay. Ang persecution ng mga Christians at Jews na tumangging tumanggap ng mark ay magiging brutal beyond imagination. At sa final battle, ang lahat ng marked individuals ay magiging part ng demonic army na ito. Tingnan mo kung paano ngayon ang mga government ay nag-push ng digital I Ds, vaccine passports, cashless transactions. Hindi ito conspiracy theory. Ito ay conditioning para sa darating na system. Ang military logistics ng Armagedom ay imposible sa human terms, pero perfectly planned sa demonic perspective. Paano mag-transport ng two hundred million soldiers? Paano mag-supply ng food, ammunition, fuel? Paano mag-coordinate ng communication sa lahat ng languages? Ang sagot, supernatural organization. Ang mga demonyong espiritu na ito ay may thousands of years of experience sa warfare at manipulation. Sila ang nag-orchestrate ng World War One at two. Sila ang nagpaplano ng lahat ng genocide sa history. Ang Armagedom ay ang culmination ng kanilang expertise, ang final masterpiece ng evil. At dito papasok ang most terrifying aspect. Ang mga taong makikipaglaban sa Armagedom ay alam ang kanilang gagawin. Hindi sila naloko completely, may choice pa rin sila. Pero ang kanilang hatred para sa Diyos, ang kanilang pride, ang kanilang desire para sa autonomous existence na wala ang divine authority ay mas malakas kaysa sa kanilang sense of self-preservation. Revelation sixteen nine nagsasabi na kahit sa gitna ng plagues, ang mga tao ay hindi nagsisi upang bigyan siya ng kaluwalhatian. Ang rebellion ay deliberate, ang damnation ay chosen, at ito ang magdadala sa kanila sa Megido para harapin ang returning king. Ang araw ng battle ay darating ng walang warning.
Isang umaga, ang kalangitan sa Jerusalem ay magiging kadiliman kahit tanghali. Ang hangin ay hihinto completely, at isang supernatural silence ay sasaklaw sa buong lambak. Ang two hundred million soldiers ay titingin sa langit. Ang kanilang weapons ay nakahawak. Ang kanilang hearts ay tumitibok ng mabilis. At saka biglang bubukas ang kalangitan, hindi metaphorically kundi literally, at lalabas si Kristo riding on a white horse, kasama ang armies of heaven na suot ang puting linen. Ang light mula sa kanyang presence ay mas maliwanag kaysa sa sun, at ang mga rebelde ay mararamdaman ang fear na hindi nila naramdaman kailanman. Narito ang fourth revelation na magbabago ng lahat. Ang carnage sa Armagedom ay hindi mangyayari dahil mag-shoot si Kristo ng guns o mag-drop ng bombs. Revelation nineteen fifteen nagsasabi na, mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang matalas na espada upang hampasin ang mga bansa. Ang weapon ay kanyang salita. Isang command mula sa kanyang bibig at millions ay babagsak simultaneously. Hindi masakit, hindi dramatic, simpleng instant death para sa lahat ng rebellious forces. Ang dugo na aabot sa preno ng mga kabayo ay hindi dahil sa prolonged fighting. Ito ay dahil sa instantaneous divine judgment na pumapatay sa millions sa isang segundo. Pero bago ang final blow, may mangyayaring mas terrifying. Ang armies ng Armagedom ay magsisimula ng fighting each other. Zechariah fourteen thirteen nagsasabi na malaking kaguluhan mula sa Panginoon ay darating sa kanila at hahawakan ng bawat isa ang kamay ng kanyang kapwa at ang kamay ng bawat isa ay itataas laban sa kamay ng kanyang kapwa. Supernatural confusion ay hihit ang coalition. Chinese soldiers ay mag-a-attack ng Russian troops. European forces ay mag-shoot ng Middle Eastern allies. Ang chaos ay absolute. Ang demonic orchestration ay mag-collapse sa sarili nitong sistema. Ito ay foretaste ng eternal torment na naghihintay sa kanila. At habang nagaganap ang slaughter na ito, may mangyayari sa Jerusalem na rarely discussed. Ang Jewish remnant na hindi kumuha ng mark of the beast ay makikita si Yeshua at marirealize na siya ang Messiah na kanilang na-reject two thousand years ago. Zechariah twelve ten nagsasabi na titingnan nila ang kanilang tinuhog at dadanasin nila ang labis na kalungkutan. Ang national repentance ng Israel ay mangyayari sa gitna ng battle. Ang mga Jews na mag-survive ang tribulation ay magsisigaw ng Baruch Haba B'Shem Adonai. Blessed is he who comes in the name of the Lord. At ito ang trigger ng full manifestation ng Christ's glory. Tingnan mo ang irony. Ang purpose ng Armagedom mula sa demonic perspective ay puksain ang Jews at pigilan ang kingdom of God. Pero ang actual result ay opposite completely. Ito ang catalyst para sa Jewish salvation at establishment ng Messianic Kingdom. Ang Satanas ay nag-orchestrate ng kanyang greatest defeat. Ang Anticristo at false prophet ay huhuliin alive, hindi papatayin muna at tapos resurrected.
kundi dinampot directly at itatapon sa lake of fire na umiinit ng asupre, na siya ring lugar na naghihintay sa lahat ng tumanggap ng mark of the beast. At may final revelation pa sa Bloko six na mas mind-blowing kaysa sa lahat ng narinig mo. Pagkatapos ng battle, ang Mount of Olives ay bibiyakin sa dalawa. Literally split in half mula silangan hanggang kanluran, lumilikha ng malaking lambak. Ang geological transformation na ito ay hindi symbolism. Seismic sensors ay magdetect ng magnitude na lampas sa lahat ng recorded earthquakes. Ang topography ng Israel ay permanenteng magbabago. Ang living water ay lalabas mula sa Jerusalem, flowing eastward to the Dead Sea at westward to the Mediterranean. Ang Dead Sea, na walang buhay dahil sa sobrang salt content, ay biglang magtitim ng isda. Ang barren desert ay magiging Eden. Ang atmospheric conditions ng buong planeta ay mag-reset. Ang Millennial Kingdom na susunod ay hindi spiritual allegory na maraming churches ang nagtuturo. Ito ay literal one thousand year reign ni Kristo. Dito sa earth, capital sa Jerusalem, ang throne ni David ay restored. Isaiah two four nagsasabi na, kanilang pukpukin ang kanilang mga tabak at gawing mga araro, at ang kanilang mga sibat ay gawing mga karit. Ang swords to plowshares ay hindi metaphor, actual dismantling ng lahat ng weapons of war. Ang military-industrial complex na nag-dominate ng human civilization ay abolished completely. Ang Pentagon ay magiging museum. Ang nuclear silos ay magiging storage para sa grain. Ang fighter jets ay scrap metal. Pero narito ang fifth revelation na hindi discussed sa mga sermon. Hindi lahat ng tao ay mamamatay sa Armagedom. May mga survivors mula sa nations na hindi nakipaglaban, mga taong hindi kumuha ng mark of the beast, mga hidden believers na nag-survive ng tribulation. Ang mga taong ito ay papasok sa millennial kingdom bilang mortal beings. May katawan pa, kumakain, umiinom, nag-aasawa. Sila ang repopulate ang earth sa ilalim ng perfect government ni Kristo. Ang kanilang mga anak ay lalaki sa world na walang war, walang poverty, walang corruption. Pero, at ito ang shocking, kahit sa perfect conditions may mga tao pa rin sa end ng millennium na magre-rebellion laban sa Diyos. Revelation twenty-seven eight nagsasabi na sa dulo ng one thousand years, si Satanas ay kakalayan mula sa kanyang chains at lalabas upang dayain ang mga bansa sa apat na sulok ng mundo, upang tipunin sila para sa labanan. Kahit pagkatapos ng millennium ng peace, prosperity, perfect justice, visible presence ni Kristo, may billions pa rin ang pipiliin ng rebellion. Ito ang ultimate proof na ang problema ng humanity ay hindi environment, hindi poverty, hindi lack of education. Ang problema ay ang fallen nature ng tao. Kahit sa paradise, ang pride at desire para sa autonomy ay magmanifest. Ang second post-millennial rebellion ay magiging brief pero revealing. At dito papasok ang climactic conclusion ng cosmic history. Pagkatapos ng second rebellion, heaven at earth ay mag-merge completely.
Revelation twenty-one nagsasabi na, "Nakita ko ang bagong langit at bagong lupa." Ang dimensional separation between divine realm at physical realm ay mawawala. Ang New Jerusalem ay bababa mula sa heaven, isang cubic city na may dimensions na two thousand two hundred kilometers sa lahat ng direction. Imagine ang scale na ito. Ang city ay mas malaki kaysa sa India. Ang walls ay gawa sa jasper. Ang streets ay pure gold na transparent like glass. Ang gates ay individual pearls. Walang sun o moon dahil ang glory ng Diyos mismo ang magliliwanag. At dito, sa eternal state, ang redeemed ay maninirahan kasama ng Trinity forever, without end, without sin, without death. Pero may one final secret tungkol sa kung sino talaga ang mag-qualify para sa eternal kingdom. At ito ay critical na malaman mo ngayon. Ang eternal destiny ay determined hindi sa Armagedom, hindi sa millennial kingdom, kundi ngayon, sa moment na ito habang binabasa mo ang mga salitang ito. Ang choice na gagawin mo today ay determinante kung saan ka magiging sa future. Ang mga sundalo sa Armagedom na mag-refuse ng Christ ay nag-make ng kanilang decision hindi sa battlefield kundi years bago ito, step by step, sa pagpili ng pride over humility, autonomy over submission, temporary pleasures over eternal glory. Ang mark of the beast ay external sign lang ng internal reality, taong nag-choose completely ng rebellion. Pero ang inverse ay true. Ang pagpili kay Kristo ngayon ay security ng salvation kahit dumarating ang tribulation. Tingnan mo ang connection sa present geopolitical situation. Ang Russia-Ukraine conflict ay nagposisyon ng Russian forces sa Syria at Eastern Europe. Ang China's Belt and Road Initiative ay lumikha ng infrastructure connecting Asia sa Middle East. Ang Abraham Accords ay nag-normalize ng relations between Israel at Arab nations. Pero ito ay setting up ng false peace na biglang magsasara during tribulation. Ang Iran's nuclear program, North Korea's missiles, Turkey's Ottoman ambitions, lahat ng puzzle pieces ay nag-align exactly kung paano ang prophecy ay nag-describe. Ang Ezekiel thirty-eight thirty-nine coalition ng Gog at Magog, Russia, Iran, Turkey, Libya, Sudan, ay existing alliance na ngayon. Pero ang most immediate relevance ay hindi political, ito ay personal. Kung ikaw ay maiiwan sa rapture, kung ikaw ay magiging parte ng tribulation generation, ang choice na haharapin mo ay stark: tumanggap ng mark at survive temporarily, pero lose eternal soul, or refuse ang mark at harapin persecution, starvation, execution. Walang gray area, walang compromise. Revelation fourteen nine ten ay clear. Kung may sumamba sa hayop, ay iinumin din ang alak ng galit ng Diyos at pahihirapan sa apoy at asupre. Ang consequence ng accepting the mark ay eternal damnation, walang exception, walang second chance. Ito ay irreversible decision.
Kaya ang question ay hindi, paano ako mag-survive ng Armagedom? Ang question ay, paano ako makakaiwas sa tribulation completely? Ang sagot ay through faith kay Kristo ngayon, before ang rapture. First Thessalonians four sixteen na seventeen ay nag-describe ng event kung saan ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit at ang mga patay kay Kristo ay unang magbabangon. Pagkatapos tayong mga buhay na naiwan ay aakyatin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Ang believers ay aalisin bago magsimula ang seven-year tribulation. Ang church ay hindi destined para sa wrath. Ang Armagedom ay judgment sa rebellious world, hindi sa bride ni Kristo. At narito ang final connection na magbubukas ng iyong mata. Ang rason kung bakit ang demons ay desperately gathering armies para sa Armagedom ay dahil alam nila ang kanilang tapos na. Sila ay read ang same prophecies. Sila ay aware sa timeline. Ang kanilang final rebellion ay hindi attempt na manalo. Ito ay desperate act ng defeated enemy na trying delay ang inevitable. Ang lake of fire ay naghihintay. Ang eternal torment ay secured. Ang judgment ay certain. Pero sa kanilang pride, hindi pa rin sila susuko. At sila ay bringing billions ng humans kasama nila sa destruction. Ang Armagedom ay hindi triumph ng evil. Ito ay death rattle ng defeated foe. Ang question ay, pupunta ka ba kasama nila o kasama ng victorious king? Sa huli, ang Armagedom ay hindi tungkol sa geopolitics o military strategy. Ito ay culmination ng six thousand-year cosmic conflict between Diyos at Satanas, between submission at rebellion, between life at death. Ang bawat tao na mag-fight sa Megido ay representative ng choice na ginawa ng humanity mula pa noon sa Eden. Ang desisyon na reject ang divine authority at pursue autonomous existence. Ang tree of knowledge ng good at evil sa garden ay symbolism ng same issue, ang claim ng human self-determination without God. Ang Armagedom ay final expression ng choice na ito at ang consequences ay eternal. Ang blood reaching sa bridle ng horses ay hindi sadism ng vengeful God. Ito ay natural consequence ng cosmic rebellion. Kapag finite creatures ay nagrebel laban sa infinite creator, kapag temporal beings ay nag-claim ng eternal authority, kapag sinful humanity ay nag-assault sa holy God, ang result ay catastrophic. Hindi dahil sadista ang Diyos, kundi dahil ang very fabric ng reality ay designed para sa harmony with divine will. Ang pagkontradict dito ay destructive automatically, inherently. Ang Armagedom ay hindi revenge, ito ay restoration ng proper cosmic order through removal ng rebellious elements. Pero ang beauty ng gospel ay ito.
Kahit sa gitna ng judgment prophecies, ang offer ng salvation ay nandito pa rin. Kahit ang worst sinner na mag-qualify para sa Armagedom ay pwede pang mag-repent ngayon at receive forgiveness. Ang thief sa cross beside Jesus ay walang time for good works, walang opportunity for reformation. Isang sincere prayer ng faith at ang promise ay immediate. "Today you will be with me in paradise." Ang grace ay available hanggang sa last breath. Ang invitation ay open hanggang sa end. Pero pagdating ng tribulation, pagdating ng mark of the beast, ang difficulty ay exponentially increased. Kaya ang practical application ay simple pero urgent. Kilalanin si Kristo ngayon. Accept siya bilang Lord at Savior. Sumali sa His kingdom bago pa dumating ang judgment. Dahil ang alternative ay hindi worthwhile. Temporary pleasures ng rebellion versus eternal glory ng submission. Worldly success versus cosmic significance. Mga tao ng autonomy versus eternity ng fulfillment. Ang math ay simple, ang choice ay obvious, pero ang pride ay bulag. Ang demon sa Armagedom ay choose eternal torment over humility. Huwag kang gumaya. Ang propesiya ng Armagedom ay hindi scare tactic. Ito ay warning label sa bottle ng poison na tinawag natin autonomy. Ito ay road sign sa cliff ng eternal separation. Ito ay megaphone ng loving God na sumisigaw. Huwag, may better way, may rescue plan, may hope beyond judgment. Ang battle ay darating, inevitable, unstoppable. Ang pieces ay moving, ang timeline ay advancing, ang stage ay set. Pero ang outcome para sa iyo personally ay hindi fixed hanggang sa mag-decide ka. Ang Armagedom ay judgment sa nations, pero salvation ay available sa individuals. Ang question ay simple, ang consequences ay eternal, at ang choice ay yours. Kasama ng rebellious armies headed to destruction o kasama ng victorious king inheriting eternal kingdom.